Itang buksan niya nga atay ba? Oh, kanindot sa atay niya oh. paglami Wow. Yummy yummy. Lamik kayo. Mm. lamig kayo. Tapos ibalot ni mo. Dito sa litas. Sarap tayo. Okay tayo. Lamia tayo. Mainit-init pa tayo. Lamig tayo. Walinis ang bigas-bigas maring. Kaya huwag bigas. Kaya bigas. Papa nakapang bulat sa palay.